Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon. Ahtisa Manalo, kailangan ng gumalaw. Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat, guys, sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat, guys, sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. So ito na nga. Grabe. So yung mga kandidata dito sa Miss Universe ay nagdatingan na dito sa Pattaya. And then of course, ayun nga, excited tayo kung ano nga ang mangyayari na ganap dito sa Pattaya. So from Phuket, diretso sila sa Pattaya. So yung ibang kandidata medyo nahirapan lang sa pagbiyahe dahil hindi sila sabay-sabay umaalis, di ba? Kahit naman nung pumunta sila sa Phuket, may unang batch, may second batch, and may third batch, di ba? And then ngayon, yung unang batch nandito na sa Pattaya at yung sila Ahtisa Manalo ay kararating nga lang dito sa Pattaya. And then, ayun. So, syempre, excited tayo sa ano bang magiging ganap dyan sa Miss Universe. And then, looking forward nga tayo kung paano magle-level up ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo sa competition nila dito sa Miss Universe. So, syempre, inaabangan natin yung mga galawan, inaabangan natin kung ano pa yung mga ipapakita, at higit sa lahat, syempre, inaabangan natin kung ano nga ba ang magiging eksena pa ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. Sa Phuket, nasatisfy ba tayo sa ipinakita ni Ahtisa? To be honest ako, nung nag-arrive siya dito sa Bangkok, yes, satisfied ako sa nakita ko sa kanya. Talaga naman, grabe, panalo ang bawat eksena ng ating pambato. Pagdating dito sa Phuket, yung mga eksena nila dito sa Phuket, maganda ang kanya naging eksena noong gala night. Sobrang panalo. Pero yung ibang event nila, I think yung pumunta sila doon sa Kate, maganda din yung damitan niya doon. At ano pa ba?
Ayun lang. <laughs> Oo. Tapos yung last day naman nila, nung naka-green siya, ayun, panalo yung outfit niya. So kung ako ang tatanungin mo about sa mga nagamit niyang outfit at styling, yung nandito sila sa Phuket, sa mga activity nila, ayun, yung tatlong event na yun, yung nakita ko na parang soso at panalo yung kanyang ayos, yung kulay ng damit ng choices niya, winner naman. Pero hindi pa sapat para masabi natin na nako, pang Miss Universe talaga ang Ahtisa Manalo. Ang ikakapanalo dito ni Ahtisa Manalo ay manggagaling mula sa kanya, hindi mula sa atin. Kumbaga parang lahat ng galawan dyan na ipapakita ni Ahtisa Manalo ay dapat mag-level up siya. Dapat ipakita niya na siya ang kadapat-dapat. Yes, yung ganda nandiyan. Siyempre, kung titignan naman natin talaga yung ganda ng isang Ahtisa Manalo, ay maganda naman talaga at wala naman akong duda doon. Pero syempre, hindi sapat na maganda ka lang. Kailangan meron ka talagang ipapakita na kakaiba. Meron ka dapat ipinapakita na talagang aangat ka sa iba, di ba? So, yun yung mga importante na dapat ipakita ni Ahtisa Manalo. Sabi nga ni Sash Factor, sino ba to? Ty Sashes. Sabi nga ni Ty Sashes, si Ahtisa daw ay Diyosa na. Sobrang ganda talaga na itsura. Pero kahit siya ay nakukulangan siya sa ipinapakita ni Ahtisa. Kailangan ng konting atake. Kailangan ng konting angas, di ba? Yung dapat yung matigas. Dapat yung pinapakita niya na parang she's a queen. Siguro kung gano'n siya, nakakatakot na talaga, no? Pero ayun nga, isa yun sa mga pinoproblema natin kay Ahtisa kasi nga si Ahtisa ay medyo may pagkamalamya ang kanyang mga kinikilos. Lagi lang siya naka-smile, nakikipagtawanan, pero hindi ko pa siya nakikita talaga ng talagang peak na peak talaga na masasabi mo, ay nako, ayan na, umaarangkada na. So, nag-e-expect ako dito sa Pattaya na magle-level up ang Ahtisa Manalo, ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo, na ile-level up pa niya yung kanyang galawan. So, swimsuit competition. Actually, hindi naman to competition, eh, fashion show. So, magaganap yan sa Friday. I hope na sana maipakita ni Ahtisa Manalo yung eksena niya na talagang kahahangaan ng lahat, di ba? And then, yung styling. So, nagamit niya na ng husto yung banat at ano, Ahtisa gitna. So, nag-expect naman ako na may iba naman tayong makikita kay Ahtisa.
So, mas gusto ko naman na mag-volume siya o magkulot-kulot. And then, kanina naka-yellow siya. So, maganda siya sa yellow. In fairness naman na nag-iba na siya ng kulay. At maganda ang kanyang damitan kanina. Kaya lang si Ahtisa ay medyo nakalimutan niya ang isang bagay na importante na ito dapat ay hindi niya ginagawa. Yung nakalimutan niyang magsuot ng sash pagbaba niya sa bus. So, sa madaling salita, sa buong biyahe, wala siyang suot na sash, di ba? So, sana si Ahtisa hindi niya dapat kinakalimutan yon, yung mga bagay na yon. Ang hindi ko maintindihan, alam niya yon, aware siya doon. Eh bakit ayun pa yung mawawala sa kanya, di ba? So, dapat suot niya yon, mapasakay siya sa eroplano, mapapunta siya sa toilet, at kahit pa sabihin mo, lumabas siya at nagpalit. Ibig sabihin, wala siyang sash mula sa Phuket hanggang sa Bangkok, hanggang sa, ayan, makarating siya dyan sa ano, sa event, dyan sa ano, sa Marriott, di ba? Sa Pattaya. So, dapat nagsusuot siya ng sash at hindi niya dapat kinakalimutan yon kasi isa yun sa mga demerit na pwedeng magawa ng kandidata. Yung nakinig ako noon sa Mr. International na orientation nila, pagkalabas na pagkalabas mo ng pintuan ng kwarto mo, huwag mong kakalimutan yung sash mo. Kasi ayun dapat ay suot-suot mo na. Napaka-big sin sa kanila doon. So hindi ko maintindihan kung bakit si Ahtisa sa kanya lang hinanap yung nagkakalkal na siya doon sa mga bag niya, yung nandoon na siya sa Marriott. Aha, di ba? So, yon. So, medyo hindi yon nakaka-reyna. So, dapat yun ay alam niya na. Dapat yun ay awake siya. Ahtisa, hindi ka bagong reyna. Hindi ka bagong kandidata. 3 beses mo na inilaban ang Pilipinas. Kumbaga parang dapat alam mo na yun from the start. So, babalik tayo doon sa sinabi ng Vietnam Queens na sinabi niya, kaya hindi niya pinili si Ahtisa Manalo na umabot pa sa top 5 kasi hindi niya nakita ang grow up ni Ahtisa bilang kandidata ng Miss Cosmo. Ang hindi ko kasi maintindihan, full of experience ka na, pero bakit parang hindi ka pa rin aware doon sa mga bagay-bagay na dapat alam mo na importante to, di ba? Isa din sa mga nakitaan ko kanina na wala din suot na sash si Venezuela. Si Venezuela bumaba ng kwarto niya na walang suot-suot na sash pero yung gown niya ang ganda-ganda. Aanuin mo yung magandang gown kung nadidemerit ka naman sa isang bagay, di ba? So dapat lagi mong suot yung sash. Magpasalamat na lang sila, wala pang scoring, pero may observation kasi yan mga yan. So imposible naman na hindi sila inoobserbahan ng mga chaperone or hindi sila tinitignan. So Dapat lagi silang present sa mga bagay-bagay, di ba? So, yon. So, hindi naka-attend si Ahtisa dito sa gala night. Eh, kasi naman, Diyos ko naman, pagod na yung mga yan at kararating lang galing sa isang event. And then, hindi ko alam kung makakahabol pa sila or paano sila pupunta doon sa event. But, syempre, mag-aayos pa yan, magpapalit pa ng damit, ayun. So, nandyan na ang organization ng Miss Universe. And then, ayun na nga. So, ito yung first yata na makikita yung lahat ng candidates. And let's see kung ano ang mangyayari. And then, ayun nga, dapat diyan na talaga, dapat i-level up ni Ahtisa yung kanyang magiging eksena ngayon. Lalo na nandiyan na ang organization. So, sa madaling salita, tinitignan na sila dyan. So, sa madaling salita, namimili na yan at maoobserbahan na sila. So, yon. So, dapat talaga level up ang bawat eksena na makikita ngayon kay Ahtisa. And then, ayun. So, ipakita niya na siya ang kadapat-dapat na maging Miss Universe ngayong taon na to. Hindi mo kailangan maghintay kung kailan ka dapat pumalo. May mga bagay na dapat na ganon. Pero sa bawat eksena at labas mo, dapat lagi kang Diyosa. In fairness naman, kung ikukumpara ko kay Emma Tiglao, sa Emma Tiglao, hindi lumalabas ng kwarto na hindi siya Diyosahan, di ba? So, ayan, dapat si Ahtisa alam niya na yan eh. So, yun. So, I'm so excited kung ano yung ipapakita niya dito sa Phuket. And then looking forward ako kung ano ba yung magiging eksena niya dyan at ano ba yung magiging ganap niya dyan. And then dito na rin daw magaganap yung closed door interview sa Phuket. Ayan ay magaganap sa 15 ng Saturday. Oho. So yung closed door interview nila. And then after nyan, 16, babalik na sila sa Bangkok para naman sa pagpiprepare nila para sa national costume at preliminary competition, swimsuit and evening gown. So yan talaga, Diyos ko, magkakaalaman na talaga kung sino talaga ang magiging isang reyna ng Miss Universe. So yan. So, good luck sa atin, syempre. And then, good luck kay Ahtisa. Sana magpalit siya ng bag. <laughs> Charot. Lagi-lagi yan talaga, dala-dala talaga yung bag na yon. And then, ayun na. So, I'm so excited, syempre, na makita si Ahtisa sa Friday. Oho, kasi syempre, pupunta nga ako dun sa event nila. And then, I'm so excited to see her again. Oho. So, tingnan natin kung ano nga ba ang mga pagbabago at ano nga ba ang magaganap sa isang Ahtisa Manalo sa mga susunod na araw, di ba, sa laban niya. And then, ayun, dapat Aware lang siya na andyan na yung may-ari, dapat pabongga na siya, dapat ilabas niya na yung dapat niyang ilabas, ayun. Dapat ipakita niya na yung dapat na ipakita. Naniniwala naman ako na may plano naman si Ahtisa. Naniniwala naman ako na gagawin niya yung makakaya niya. Pero sana ay hindi huli ang lahat, di ba? <laughs> So, yon. So, syempre, laban lang at tiwala lang talaga sa ating pambato. And tingnan natin. Sa ngayon, hindi ko pa alam kung ano yung update, kung sumunod ba ang mga kararating lang na kandidata doon sa event. Kasi nga, di ba, parang kakalapag lang din nila. So, parang feeling ko, kaya walang sash si Ahtisa kanina, parang nagpalit na siya doon sa bus <laughs> ng kanyang susuotin kasi parang feeling ko yun na yung suot niya. Maganda naman kung yun yung gagamitin niya. So, konting retouch lang, konting makeup lang, okay na yon, di ba? So, yon. So, si Ahtisa naman, lagi namang ready yung face niya eh. Kung ganda din naman pag-uusapan, laging handa yan. Pero, ayun nga. So, syempre, nag-aano tayo na kung ano pa ba yung makikita natin kay Ahtisa, di ba? So, yun. So, syempre, eto na. Papunta na tayo sa exciting moment. Andyan na daw kasi yung may-ari. So, dumating na kanina daw dyan sa Phuket. Kaya pala, may post si Mr. Nawat na parang, "I feel scared." <laughs> O, yung mga ganon. So, I feel scared kasi nandiyan dyan na nga yung may-ari ng Miss Universe. Hindi ko lang alam kung nandiyan dyan din si Raul. Oo. Pero yung Mario dumating na daw. So, tingnan natin kung ano yung next na mangyayari. Tingnan natin kung ano nga ba ang ipapakita ng ating pambato. So, I'm so excited. And ayun, I hope na sana mag-level up na ang ating pambato kasi kailangan niya na dito mag-level up. Kailangan niya nang dagdagan yung kanyang energy. Nasabi ni Tai Sassos, ayun daw yung kulang sa kanya, na dapat daw konting energy pa. So, agree ba kayo doon? Ako, i-level up lang niya na yung mga kinikilos niya dito kasi kailangan na. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.